Magandang araw mga ka-farms. So sa araw na ito ay mayroon pa tayong i, uh, ituturo na mga step kung paano tayo mag-spray sa ating um, sili, katulad ng siling labuyo. Ayan. Yan. So ngayon ay ituturo ko sa inyo yung napakasimpleng mga steps kung paano tayo mag-spray sa ating sili para maiwasan natin yung pangungulot ng dahon at saka yung uh, punggos o punjay ng pagtama ng ating sili. So ito pong paraan natin na para po sa mga maliliit na mga farmers na uh, gusto na magtanim o nakatanim ng sili na hindi po alam kung ano po ang uh, makaprevent ng maraming sakit. So isa sa mga dahilan kung paano tayo mag pinaka the best na gagamitin natin. So mayroon po nagtatanong sa atin kung ano daw ang mas maganda gamitin para sa sili. So sa video na ito, tunghayan po natin kasi i, uh, ituturo natin step by step, no? Una, kapag gumagamit ka ng sprayer, eto, uh, sixteen liters, no, sa isang knapsack sprayer. So kung mag-spray tayo mula sa pagkabata ng sili, mula sa pagkatanim, no? So <coughs> so ito po yung gagamitin natin kapag tayo ay uh, nagsusukat ng per uh, uh, sixteen liters knapsack sprayer. So ang sa aming ginagamit, ito yung drum. So i-ano natin, i, i ano natin, uh, ito na lang yung gawin nating example kasi yung ang target natin o tinuturuan natin katulad nyo na mga maliit na uh, magtatanim, no? Nagsisimula pa lamang. So ito po yung hinaluan natin kung tayo ay maliit lang yung inisprayhan natin. So ito po ang gagamitin natin. Diretso tayo sa ating topiko. So number one, kailangan natin na uh, mula sa pagtanim natin, kailangan natin gamitin to. Ito, Antracol. The best ito sa para sa uh, fungi o punggos, no? Kasi may nakalagay yan dito na mayroon yan dito. Uh, basta ito po ay para po sa fungi, para maiwasan po natin. <coughs> You know, uh, fungicide, mababasa natin. Fungicide, organic uh, fungicide for the control the um, fungal disease, no? Na so to control the fungal disease, no? Halimbawa yung pagkadami ng mga <coughs> sakit ng ating sili ay piniprevent nitong Antracol. Ito po yung bilhin natin. Ito ay mabibili sa uh, Agri Store, no? Kaya sa Shopee. Ito. So ang application nito mga ka-farms ay uh, dalawang scoop sa ita sa dalawang scoop sa isang sixteen liters knapsack sprayer, or kaya tatlo, pwede tatlo. Kung gusto mo ng medyo matapang, tatlong ilalagay mo dito sa knapsack sprayer. Gana, ganon yun mga ka-farms. So <coughs> magtakal lamang tayo ng dalawa hanggat tatlo dito sa Antracol. So ilalagay natin, ihalo natin dito. <coughs> At saka uh, hindi lang yan mga uh, ka-farm. So ituro muna natin yung application nito mga ka-farm, uh, three times, uh, two times uh, a week, no? Sa dalawang linggo, dalawang bisis. Pero kung hindi ka naman masyadong uh, bastante sa pira o kaya um, maraming ganito na pangbili sa mga ganito, Antracol, so pwede lang din one, uh, one a week lang. Pero mas mabisa kung two times a week, no, gagamitin natin yung Antracol. So ito po ihalo natin sa uh, <coughs> excuse me, ihalo natin sa ating pesticide katulad nitong Gold Rush, no? So ito po ay the best din gagamitin. So meron din tayo, teka, papakita natin kung mayroon dito. So ito yun mga ka-farm, kapag nagtimpla po tayo nito sa ating knapsack sprayer, kailangan haluan po natin ng mga pesticide, no? Katulad nito, Gold Rush, no? Pwede ito, ihalo mo dyan sa uh, uh, Antracol, no? So ang magtakal nito naman mga ka-farm, ito ay naglalaman ng uh, twenty-five milliliters, no? So magtakal tayo nito ay ito, dalawang dalawang scoop, no? Ibig sabihin dalawang twenty-five milliliters. So bali uh, fifty milliliters na siya lahat sa isang knapsack sprayer, no? Ganyan po. At the same time, <coughs> ito din, maganda din to. Uh, ito ay Gold Rush, no? Pwede din natin gamitin yan para sa sili. And then ito, yan. So ihalo pa rin natin dito. Bawat spray natin, kailangan yung Antracol ihalo natin sa uh, ating pesticide, no? Ito, Nenbicidin, no? Mabili din to sa uh, uh, Shopee or sa Agri-Store na malapit sa inyong lugar kung mayroong mga Agri-Store diyan. Yan, Nenbicidin. Ito po ay ganun pa rin, magtakal tayo, no?
So dalawang scoop din, no, nito. Ito ay naglalaman ng twenty-five milliliters. At the same time, ito din. Ito ay the best sila. Ito, teka, ano muna. Ito, eh, eh, ito, spray mo tapos interval mo dito sa Prevathon. Ito po ay medyo may kamahalan ito. So bibili kayo nito ay medyo may kamahalan. Pwede din na interval nito. Ito yung mga the best gamitin natin, no? Ito, Prevathon. So ganon pa rin magtakal po nito, no? So ito medyo matapang ito na pwede din na dalawang scoop o kaya uh, isang scoop at kalahati lamang ilalagay natin. Tapos lagyan natin ng, para makumpleto siya na dalawang scoop, lagyan natin ng Gold Rush o kaya ganito. Oh, mayroon pang isa pa natin na hindi pa natin ma-reveal dito. So ito lang muna mga basic, no? Ito na. Tapos kung ang sili nyo po ay nangungulot ng dahon o kaya makita natin na namumuti yung mga talbos ng dahon at nangungulot ang uh, talbos niya, ito Agremic mga ka-farm. Ito po yung gamitin natin. So ganun pa rin uh, ang ano nito, kapag nag uh, takal ka naman nito mga ka-farm, ay isang scoop lamang yung Agremic. Isang scoop sa isang uh, knapsack sprayer sa sixteen liters na laman. So isang scoop lang po ilalagay natin, no? Ihalo din natin dito sa dalawang scoop nito na Tracol. So ito pong may medyo may kamahalan, dalawa nito. Ito ay mura lang ito, pero maganda din to gamitin. Yun po ang gagamitin natin, no? Kapag ang sili nyo ay hindi masyadong uh, may sakit, ito lang po ang Gold Rush, and then may Silicron pa. Kailang wala tayong bote dito sa Silicron. Ito Silicron at saka Gold Rush at saka nito. Pero kung sili po natin ay masyadong uh, masyado na pong maraming sakit, ito pong gamitin natin kasi ito ay mas epektibo po ito, Prevathon, no? Uh, natatandaan nyo, kung hindi nyo pa natandaan yung video natin, ulitin nyo lang para mas matandaan po natin. Ayun lang po ang masasabi ko dito. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan i-share ang ating video. Maraming maraming salamat.